So, ayan, good morning guys. Good morning. <laughs> Napang suklay-suklay. Nagkakape ako. Kalat. Benny! Talakaning na ininit. Ininit. Oh, nagkape na nito. Nagkakape ka na rin ba? Ba't na din yung ano? Tapon mo.
May init na pala.
Oo na.
Pangit diba?
<laughs> Pangit.
Hindi naman.
Walang suklay-suklay, ganun talaga. Good morning guys. Black coffee tayo dyan. Sana goods lahat ng morning nyo guys. Natulo lang naman pag naulan, ano? <laughs> Pag naulan. Hindi kaya bumagsak yung ano na yan.
Ang taas mo.
Oh, ayaw. Ayaw nga ni. Ganyan na, ganyan kalaki.
Pataas pa.
Ay, ano ba yan? Nauunan pala ng malaki. Ah, sabi naman kasi niya, taas ko lang.
Huwag mong kunin. Ang alala mo lang baka bumagsak.
Kulit kasi. Hanggang ganyan lang yata ang sagad niya na.
Ayaw na.
Hawakan mo, baka bumagsak.
Ang haba pa.
Abot naman pala eh. Abot naman pala yan dyan. Makakapag ano pala.
Saan?
Nasa taas. Abot yan. Tayo mo na.
Akala mo, agalaw kapag nasa dulo ka na hagdan?
Buwa, kaya ko yan. Tanda ako.
Kung tumutin dyan. Dapat ako kumbatik.
Tapos bumagsak sa ulo. Ano? Patay. Tumabi ka dyan, Dini.
Okay na ba?
Ang haba naman pala. Ano,
Dapat siya sinama lang.
pwede dito?
Dapat mo na
Kaya nga. Kailangan din may sandalan.
Taas mo lang.
At may, hindi ka kami natakot. Pag hindi mo yan talaga inawakat ako nahulog, patay ako dito. <laughs> Mabilis naman palang akyatin.
Oh, diyan ka pa. Hindi ko maksumampa. Ang dami mo itang.
Ay. <laughs> Sorry naman. Na pwede yun?
Hindi ka dyan eh.
Ay, nakakatakot.
Alayan mo.
Ang dami palang bulaklak sa taas.
Sige.
Sige, tawa ko naman.
La.
Agos mo.
Nasa ibabaw ng <laughs> nakakatakot lang.
Umakit ka pa kasi.
<laughs>
Sige, tawa ko.
Puno na pala eh.
Ayan na wala ko.
Nakakatakot. Ayaw mo na guys, pero gusto mo yarn. Wow, ang ganda guys. Oh, ang ganda pala dito sa taas. Ng halaman ni ate. Sa baba wala siyang ano, bulaklak. Pero pagdating dito sa taas, ang dami. Tapos ayun oh, may niyug-niyugan guys. Sino nakakilala sa ano na yan? Niyug-niyugan. Ewan ko anong tawag sa ibang lugar niya. Kasi ang dami na kasing basura. Kailangan na siya akyatin talaga. Ano to guys? Charis.
Ito mong vlogger, kinakain ko.
Ito ba? Oh, baka mamatay ka rito. Ay, ano siya? Yung parang, eh?
Pag mapait.
Ano siya yung, ito, yung native, ano ang tawag doon? Video mo ako ning. Lumayo ko at baka bumagsak yung camera. Ito. Ayan o, yung parang pipinong ano siya, maliliit. Ay, ito marami.
Hindi yan yun eh. Iba yan. Parang watermelon yan ah.
Ito, napakadami. Tapos pag nahinog siya, ganito yung kulay niya. Ito na yung kulay niya pag nahinog, ganito. Kulay pink. Ganito yung kulay. Daming bunga nung ano, guyabano. Pero hindi sa amin yun guys, sa kabila yun. Oh, post pa. <laughs> Dami.
Tungtong pa siya sa may pamakuan.
Ayan guys, ang daming basura. Natanggal na yung iba dito. Naalis na. Tapos to, kagabi kasi umulan. Umulan kagabi kaya ayan. Tumulo na naman dun sa loob ng ano ni ate. Dirty kitchen. Kaya ayan. Ate Jenny. Nasa ibabaw kami ng bubong. Operation Linis ang mga Inday Garutay. Nasa ibabaw. Ano ba? So, ayan na guys. Oh, lilinisin po namin dito sa taas. Ayan, tatanggalin namin yung mga nakagantong damo. Ayan, oh, halaman. Ayan. Ayan, oh, puno na yung gilid ng ano. Diyos mio, kalawangin na nga pati pala. So, ayan, ito po yung tapat ng bubong ng dirty kitchen ni ate. So, ayan yung pinakang harapan niya. Diba? Ito yung before. Psst. Daming bulaklak. Ito po yung harapan ng bahay ni ate. Tapos, ayan. Ayan. Next.
Hindi, bumaba ka kaya. Bumaba ka muna.
Ha?
Baba ka muna, babasa ako.
Sino siya ko dyan? Tao ko?
Sako?
Sabay kaya dito.
Dami nakapix na basuray.
Takot lang yun, baka ay. Ito pala wala ka ng buhok. Hindi na akong panay. Nakakatakot. Ano
Baka may ahas eh. Nakasuksok.
Hindi mawawalan kasi sa libro nga meron.
Ayoko na dyan.
Sa libro nga meron. Walang gawa ng ahas lang ba? Ayoko na, may nayuyuko.
<laughs> Malay mo.
Ano, nakatutok sa pagmumukha ko.
I-zoom ko pa to.
Kasi ginagawa. Kakayanin.
Ano ito sa'yo?
Ate Jay. Silid yung basura. Tapos kung kalkalin siya naman ng magano. Kaya pa ba, ma'am? <laughs> Kaya pa ba? Sipag. <laughs> Sipag ni madam. Makulit, matigas ang ulo. Sabi huwag na umakyat. Ayan, sige, kalkal. Kaya yan. Bago.
Ano mo?
Ayos lang.
Hindi tuhod ha, tuhod.
Kaya yan. Pagdagdag ako na, hindi ako marunong. Ang kurol naman ng isa. Napaka-kurol. Ang sabi po.
Ha? Ano? Basta bitawa ko itak sa kabila. Hindi na, limang kuwan.
Talas naman yan, nasa kabila na yan.
Wala na, di ba? Ito pa. Hindi na, mataas na yun.
At ako na
Ako ito lalaglag. Yun. Ha? Bo.
kanila yan eh.
Bo.
Hindi, hindi. Saan ko ito na yan? Ito. Kanilang puno yan eh. Nakabidyo.
Kaya mo na yung
Wala ka. Ano.
Susun ah.
Wala sa sa puno niya.
Si Tita.
Kaya talaga, hindi kayo, oh, di doon, oh.
Tapos dito lang.
<laughs> Ang kulit eh. Dito. <laughs> Din guys, ayan. <laughs> Nasa ibabaw kami ng bubong. Ayan. Diba? Ayan yung ano ni ate. So, yun, tinanggalan ko lang ng ano yun, yung mga dahon, yung mga sanga nakalawit dito para yung basura, hindi masyado dito pumatak lahat. So, yun, ang ganda ng pwesto ko dito, oh. Ayan, mabagsak. <laughs> Charles, nalulula ako pagka ako sa labas.
Ah, sakit sa paa.
Kaya pa ka kasi, kaya ganun. Apak kasi. Yan, dakutin mo yan. Ikaw na magdakot.
Pero mo sila
Makalkal naman yan. Eh, kasi nagdalang tsinelas. Ang init-init guys dito sa bubong. Sobrang init. Ayan. Ayaw pa rin tumigil nung isa dun, oh. Ayun, nasa dulo. <laughs> Bahala ka dyan. Ang init. Natatakot lang po ako magputol dun ng ano sanga. Kasi baka biglang pagputol ko mapasama ko pababa. Kaya, well, tapos ko naman na siyang ano. So, yan. Tapos sa inyo kay ating tanim na bonggabil. Ay, ano, tag dito, yellow bill pala yan. Hindi bonggabil. So, at least nalinis na yung taas ng bahay ni ate. Pwede rin pala to dito, ano yun, oh, punasin. Hindi pala ako nakapagdala ng ano, pwede pala dito. Kaso baka pag inapakan ko tong ano na to, bumigay. Eh, ang sarap linisin nung dito, oh. Ayun, sa dulo. Hindi ko lang sure kung kaya ko yan, ano. Kaso, pag mataas na, nakangatog na yung tuhod ko eh. Lalo pag wala namang gabay.
Grabe guys, so napakainit dito sa ibabaw ng bubong. Wala ka talaga silungan. Ayan, dito lang ako tumapat. <laughs> Sipag! Ang dakot niya na nasa gilid. Ayan si ano, housemate Charles. Nandiyan, okay ka lang? <laughs> Ako lang taga-kalkal, ako taga ano, ikaw taga ganyan eh, no? Kala niya masarap dito sa taas eh, samang-sama eh. <laughs> Ano, sama pa more? Ate Jenny? <laughs> Sama pa more eh. Kala mo masarap sa taas ah. Ah! <laughs> Jenny, kaya pa ba? Kinuha yung tsinelas ko. Wala tuloy ako tsinelas guys. Ang init to bubong, hindi ako ngayon makalakad. Gi, kalkal. <laughs> Kalkal pa more. Pakainit sa paa. Uy, ang init. Ayoko na. Jack! Jack! Hagisan mo nga ako ng tsinelas. Dali, ang init. Bilis. Guys, natapos na po kami. Ayan, malinis na yung bubong. Wala na rin mga layak-layak dun sa mga gilid-gilid. So yan, nakaraos na naman. Ito, hindi namin talaga maano kasi baka bumigay yung bubong dito. Saka may halaman naman siya. May yellow bell naman po siya. Kaya yon ang aking video for today. At ako'y bababa na. Nakakapanginig yung pagbaba. Pag-akyat ang dali eh. Pero yung pagbaba parang
So yan po guys, after namin sa taas maglinis, ayan, dito naman po, aabutin ko na lang yung nandito sa may, ano ni ate gutter. So yan, natatakot pa ako dyan kasi sabi ko hawakan ng dalawang maigi kasi baka dumulas yung hagdanan. So ayan, konti lang naman po ang basura dito, kukunin ko lang yung mga dahon-dahon at para hindi po bumabara pag umuulan. So yan guys, siguro sa susunod kong akyat dito, pintura naman ang gagawin namin sa bubong kasi medyo kinakalawang na yung bubong nung dirty kitchen po ni ate. So need na talaga siyang pinturahan. Ayan, kung makikita nyo po, dalawa-dalawa talaga nakahawak kasi nga baka umislide yung aking inaapakan. So takot mabalian ng lola nyo. So ayan, tapos mabilis lang naman po siyang alisan ng ano, mga dahon-dahon. At yan guys, nagpapasalamat po ako sa lahat ng palaging nanonood ng aking mga videos. Di man po kayo nagko-comment pero nakikita ko naman po ang daming views nung ano. So thank you for watching guys, at sana palagi nyo pa rin pong suportahan ang aking mga video. Huwag po kayo magsasawa. At Kahit paulit-ulit na yung aking video, no choice, yun lang naman po talagang ginagawa ko everyday. <laughs> So, di ba? Kaya, thank you for watching guys at God bless. Ingat po ang lahat.